Sa kisame ng sanglaan, naabutan ng mga pulis ang isang kawatan sa Cebu City. Nagtago raw siya roon para hindi mahuli, pero kabaliktaran ang nangyari. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Napasugod ang mga pulis at SWAT team sa isang sanglaan sa N. Bacalso Avenue sa Cebu City kaninang umaga. Pagpasok nila sa pawn shop, tumambad ang butas-butas na kisame. Naroon pala ang isang kawatan na nanloob sa sanglaan. Nagmamatigas pa raw bumaba ang suspect na sa mga oras na iyon ay may hawak na baril. Pero matapos ang 10 minutong pakikipagnegosasyon ng SWAT team, sumuko ang suspect na kinilalang si Juanito Delvo.
Kinumbinsi siya ng tauhan ko na mag-surrender na lang siya. Dahil ngayon, malapit ang Pasko, mahirap na mamamatay siya ba. Kaya yun, surrender na siya.
Na-recover kay Delvo ang baril na nakuha niya sa loob ng pawn shop, pati ang isang granada na napulot niya lang daw sa daan. Natagpuan naman sa kisame ang plastic, laman ang halos 6,000 pesos na ninakaw ng suspect. Kwento ni Delvo, pasado alas 3 ng madaling araw nang ginawa niya ang krimen. Binutas niya raw ang bubong at kisame ng sanglaan at doon dumaan papasok. Pero ang hindi niya alam, narinig pala ng mga tindera sa katabing karinderya ang kaluskos at mga ingay sa loob ng sanglaan.
Meron mga nang na ubo. Eh, meron tao kay may ni ubo man. Kaba, kaba naman. Kami dalawa, kanino dalawa dito.
Doon na raw sila tumawag ng pulis at nahuli ang suspect. Sa ngayon, nakakulong na sa Labangon Police Station si Delvo. Hindi naman niya itinanggi ang krimen. Nagawa niya lang daw ang pagnanakaw para may pangsustento sa kanyang mga anak matapos silang iwan ng ina ng mga bata.
Anang wala lagi ka support.
Wala na kasi maisusuporta sa aking anak.
Kana lagi.
Nagipit din kami. At yung pagbibisyo ko rin minsan para sa trabaho ko.
Mahaharap ang suspect sa kasong robbery at illegal possession of firearms and explosives.
Ngayo.
Kung mapapatawad ako ng gobyerno, di ko na ito uulitin.
Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.